Ng plantsado para hindi siya kumulubot. Kailangan yung paglalagay mo ng pako, hindi yung sasalubungin mo. Ngayon, kung saan ka nag-umpisa, doon ka lang. Kailangan tignan mo yung pag yung plantsado kung saan ang makinis. Doon mo siya papakuan kahit hindi siya mag uh, puro papel sa agwat ng pako. Tapos yung pagpapako, kailangan abang lang siya. Huwag mo munang isasagad. Kaya para makita mong magiging resulta niya, kapag pinukpok mo na siya, makikita mo kung kikinis siya o hindi. Kaya, gano'n, no? Ganyan ang ginagawa ko. Inaabangan ko lang ng pako sa una hanggang damihan ko siya, pero hindi ko siya isasagad. Saka ko na siya ulit pinagpupupukpok ng sagad na. Tapos kabila ulit. Basta kung saan ka nag-umpisa, huwag mo lang siyang sasalubungin. Doro-diretso ka lang. Salamat guys sa panonood.